Punta.
Yan guys, so nandito ngayon tayo sa bahay ni Lola. Iimbitahan natin si Lola para mamili ng kanyang gamot sa paa. At saka,
<laughs>
ano, Betadine, alcohol, ointment sa paa niya, at saka maliit na grocery. Sige, tara. Samahan niyo kami doon. Di ba, Lola? Ready ka na?
Oo, ready na.
Naka-lipstick ka pa.
Oo, siyempre, basta alis ako, kahit nagtatrabaho, malinis pa rin. Ang damit lang ay punit. <laughs> Di Ha?
Ang bango niyo, ah. Ang bango niyo.
Ay, siyempre naman, may nagbigay sa akin nga mabait nang galing siya sa, ano, saan ba yun?
Sa Qatar.
Galing sa abroad siya. Nang pagdating, may pasalubong sa akin nga pabango. Kaya ngayon, ginamit ko na para amuyin ng mga tao nga kasalubong ko doon sa bayan. <laughs>
Tara, punta na tayo doon. Excited na kayo.
Mayabang si Lola ata, nakakahiya eh.
Tara.
<laughs> Sige.
Yung sa allergy niyo, Lola, sa paa, mga ilang buwan na yon na iniinda niyo?
Ay, taon na yan. Mahigit na 20 years. 1992 yata nag-umpisa.
Nag-umpisa yan. Eh, anong pinanggagamot nyo lang?
Eh, dami na ang ginamot ko. May ointment nga galing sa China. Kaibigan ng mister ko kasi buhay pang mister ko. Ang tagal pa bago mamatay. Siya nagbibili ng panggamot ko yan noon. Pero ngayon na nga matagal na, minsan na gumagaling yan, pero napapabayaan ko, nakakalimutan ko linisan, mga ilan araw. Hindi ko nalilinisan yan, bumabalik, nangangati. Pag naalala ko kung makati na nga makati, kinakalkal ko na. <laughs> Sirado, naka, ano, medyas.
Jack Forms kayo ngayon, ah. Tara, punta na tayo sa bayan.
Sige, salamat.
Ayan, nandito na tayo sa Rose Pharmacy para bumili ng ointment ni nanay at alcohol. Chine-check niya kung Yung sugat ni Lola.
Speed kasi makati nga makati yan. Gumaling na nga ano ko ng speed. Ito ang ano niya, bakas. Nagpapabalik-balik yan. Minsan, magaling siya. Magaling, ayos na. Pero pag ano, bumalik, kumain ako ng manok, kumain ng talong.
Kuan ini. Kuan la niya, normal.
Di naman pwede ako di kumain ng manok.
Bawal ka na it mga magkatol, ma'am.
Bawal ka daw sa mga makakate. Huwag ka nang kumain.
Kalabasa, di pwede.
Oo nga, nag-iingat ako. Pero pagka masyado na, ano ako, nananabik ng mga ganyan, kumakain na naman.
Mahuwas talaga, ma'am.
So, nandito na nga tayo sa Puregold. Namimili si Lola ng kanyang mga kailangan. Dito sila. Eto, Lola, sa pang-high blood, pineapple.
Ito?
Wag yung lata, ito, oh.
Ito.
Lata yan eh. Or eto, Lola, oh.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없.
Ayan nga guys, nandito na kami ni Lola. Kakarating lang namin galing sa bayan. Namili kami ng mga kailangan niya. Ayan, grocery at saka yung ointment niya sa paa niya. Ayan, bubuksan natin ngayon yung mga pinamili ni Lola. Ayan, binubuksan na ni Lola yung mga pinamili namin galing bayan. Ito, Lola, para to sa sugat nyo. Yung sabon na to. Para antifungal yan. Kaya
Gumaling na tuloy. Ayaw ko Magbalik-balik pa.
para gumaling. May alcohol si Lola. Mayroon siyang Betadine. Ito yung recommended ng pharmacist. At saka binilhan ulit natin siya ng ointment.
Gumaling na yan noon. 9, ay, 2007. Yan ang iginamot ko. Gumaling noon.
Tapos bumalik.
Bumalik. <laughs> Eh, ay.
May tinapay si Lola. Tapos, may biskwit din siya.
Yung pineapple para sa high blood.
Pineapple.
Tapos, pineapple. At saka ito, Skyflakes. Ito na lang yung pinili ni Lola. Bakit to, Lola, yung pinili nyo? Na ganitong Skyflakes na lang.
Para hindi na balot-balot. Ayaw ko na ako kanyan papasok ng langgam. Balot-balot.
Ayan, kung ilan lang ang kainin nyo, tapos tatakpan nyo na.
Oo, pagkatapos kumuha, isasarado.
Oo.
Wala na problema, hindi na magpapasok ng langgam. Kasi kung ano, kung naka-plastic, sasarado, pero naka, ano, kinakagat yung plastic na balot. Mga langgam.
Ayan.
Kasi farm naman dito, hindi naman poblasyon, yung mga langgam, marami. <laughs> Daming klase ng langgam dito. Pero di naman ako naano sa kanila. Kasi kung minsan makakatulong din <laughs> sila. Baka magdala dito ng maraming pera. <laughs>
So, ayan nga guys, maraming salamat sa nagbigay kay Lola ng kanyang Grocery, tapos yung sa kanyang gamot, sa kanyang paa.
Salamat. Yan na lang magagawa ko. Lagi na lang masasabi ko salamat sa inyo. Salamat sa lahat. Salamat sa Panginoon. Unang-una, ang Panginoon Diyos, pinagpapasalamatan ko.